Isa na namang video ang kumalat sa o kumakalat ngayon sa Facebook tungkol sa isang pasaway na naman na taxi driver. Halos 120,000 na ang views ng videong ito. Kwento na nag-upload, 61 pesos lang ang metro niya mula Baclaran hanggang Terminal 1 ng NAIA. Pero kusang loob na raw siyang nagdagdag ng 20 pesos. Nagbayad siya ng 1,000 piso. Pero ang taxi driver, kulang pa rin ng 20 pesos ang ibinigay na sukli at pilit na ningil ng 100. Sinubukan pa nitong utuin ang pasahero at sinasabing wala na ang minus 10 pesos sa flag down rate. Sa huli, napilitan din ng driver na ibigay sa pasahero ang kulang na 20 pesos na sukli. Nagkainitan lalo ang dalawa na umabot pa sa murahan.
Kayo.
100 na, 100.
Bakit ho?
Diyos ko, layo-layo na eh. Yan, 60 na nga eh. Diyan ako na lang napindot yan.
Minus 10 pa ho tayo eh.
Ha?
Minus 10 pa ho tayo, di ba?
Wala nga, minus 10 ngayon.
Ah, wala na ho ba?
Tumaas na ang sweldo, tumaas na ang gas.
Kailan pa ho? Kailan pa ho?
Matagal na.
Matagal na wala ako. Wala ko na ano po. Lagi ako nanonood ng balita. Huwag na kayo magpamaneho ng taxi. Moreno. Cool. Ka.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.